Morning guys! Kamusta po ang lahat? Katapos ko lang maligo. Ito na nga, araw, gising na umaga na kasi oras na ng trabaho. Pero bago ako bababa, magpapalit muna ako ng bed sheet ko kasi kahapon wala akong time sa pagpalit kasi sobrang busy kami sa baba. Ang daming niluto namin. Kaya guys, samahan niyo ako sa pagpalit ko ng bed sheet. Madalian lang to guys sa pagpalit ng bed sheet. Kasi bababa din kasi ako agad kasi oras na ng babaan namin. Baka pagalitan kami sa baba. Ayan. Tapos, diretso ko na lang siya ilabhan. Pero wala pa akong sabon. Yung kukuha pa ako sa taas. Ayan. Tapos, ibibilad ko yung mga unan ko para hindi mga amoy. Ayan. Madalian lang to guys na pagpalit kasi may trabaho kami sa baba. Luto time na naman, linis. Ay naku. Yan yung araw-araw namin routine dito sa Saudi. Ayan. Ayan. Pero yung kumot ko, hindi ko to papalitan. Kasi makapal to. Ito lang ipapalit ko. Papalitan ko siya. Kasi guys, pag, pag pinalitan mo yung bed sheet, syempre, pag malinis, ang sarap ng tulog, di ba? Ay, parang baliktad man to, uy.
<sighs> Ayan. <sighs> Okay na guys, nakapagpalit na ako ng bed sheet ko. Pero yung gagawin ko, bibilad ko muna yung unan bago ko lagyan siya ng ano, punda. Sabi nyo guys, kahapon, pero tikasadya sa amon luto. May video ko, pero kay Tagalog, basi bala hindi okay kag matranslate sa mga amo ko dire. Amo na wala ko siya gin-upload tungod tani sa natabo sa amo kagabi. <sighs> Kag ginahapo mo ko eh. Sabi nyo guys, is ah, may time nga na hindi gid man kami busy, may time na sobra man kami ka busy, nga daw ginlampos man ang amon lawas adlaw-adlaw nga obra. Saka pa na ang ah, balay sang akon nga amo abi, up and down. So duwa kami diri ang timbang. Pero gaplano naman ni gani nga maglakat gani magbakasyon. Pero gaplano naman mapaupod sa timbang. Ay, ang upod ko di gindala na sa nila. Pero mang hindi na. Kung sini ko tani hindi na ko yan mag-upod kay ako di ang nagaluto. Nagaluto. Tamaran ko mag-upod sa ilay. Ah. Mga kuripot daan. Magutman kay imo ya kung upod mo sila ya. Ay, Diyos ko guys. Kaya continue ko na to guys yung pag ano ko. Pag-ayos ng ano, yung mga labahin ko.
Sana ano nyo na lang po yung ano ko, yung i-subscribe nyo po sana yung channel ko para magdami din po yung subscriber ko. Kaya dito na lang po, kasi may trabaho ako, kailangan ko. Kailangan ko din mag uh, ayos na at bumaba kasi nga baka hanapin din ako. Siyempre minsan na, nauuna yung mga amo namin bababa. Siyempre hahanapin kami. Siyempre time is gold kasi sa kanila kasi siyempre nabaydan man. Ay, naku. Amo na, ya, kaya dito lang, dito na lang po yung ano ko, hindi ako masyado marunong magtagalog, tapos minimix ko lang ng Ilonggo para do kasadya lang ba. Ti, sa, si, sa minsan na, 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 na ano ako, do, do, do nagautod-utod ang akon nga istorya, kag do naga, do, do kapitla pa ba <laughs> First time, abi, intistingan ko lang man mag-vlog-vlog. Ah. Pero do, do ga-enjoy gid ko kis ay hindi na ko gani ka Facebook, Facebook ka do ga-enjoy ko di do nag-focus ako diri nga uh, ano nga uh, video-video kag obra. Sige na po, dito na lang po. Sana mag-enjoy po kayo sa video ko. Kaya don't forget to subscribe po yung channel ko.